Saan nakatira ang mayayamang tao sa Pilipinas? Alam mo ba kung saan nakatira ang pinakamayayamang Pilipino sa Pilipinas? Handa ka na bang malula sa presyong na subdivision na babanggitin ko? Number 10, Ayala Alabang, na kung saan ang mga properties nito ay nagkakahalagang 20 million to 200 million pesos. Dito nakatira si Coco Martin at si Bong Revilla. Number 9, BF Homes Parañaque, na kung saan ang mga properties nito ay 35 million to 500 million pesos. Number 8, White Plains, Quezon City, 50 million to 2 billion pesos ang halaga ng mga properties. Dito nakatira si Tito Sen at Eddie Gutierrez. Number 7, Tivoli Royal, 70 million pesos to 300 million pesos ang mga properties nito. Number 6, McKinley Hill, Taguig, 80 million to 400 million pesos ang properties nito. Number 5, Loyola Grand Villas, Quezon City, 85 million to 200 million pesos ang properties nito. Malapit sa Ateneo de Manila, Miriam College at UP Diliman. Number 4, Green Hills Village, 150 million to 500 million ang properties nito. Number 3, Green Meadows sa Quezon City, 190 million to 700 million. Dito nakatira si Manny Pangilinan at Regine Velasquez. At top 2, Dasmariñas Village, 450 million to 1.5 billion pesos ang properties nito. At syempre, ang ating number 1 nangungunang at pinakamahal na subdivision ay ang number 1, Forbes Park sa Makati, na kung saan nagkakahalaga ito ng 600 million to 4 billion pesos. Kung ako ang pipiliin, gusto ko talaga tumira sa farm. Doon tahimik at simple ang buhay, sabi ni Alice Guo na nakatakas, nakaalis na sa bansa.